Dito kami ngayon sa syudad po ng Sipalay, no? Dito po sa Panaon upang bumili kami ng tuyo para po ay pamigay sa mga senior citizen po, mga kabayan. Masarap to, mga kabayan, no? Kahit walang matagal to na ubusin yung tuyo, mga kabayan.
Dami po huli po, mga kabayan, no? Mga barungoy. Oh, yan po, mga kabayan, no? Babanyera talaga yung mga barungoy yung huli po, mga kabayan. Yun, oh. Dito lang po yun sa ano, syudad po sa Sipalay, dito po sa Panaon, mga kababayan. Daming mga barungoy. Yun, oh, mga daing. Yun, oh. Mga tuyo. Sarap nito, mga kabayan. Oh. Sinong gustong bumili, punta lang po kayo dito sa ano, no, sa Sipalay City, Negros Occidental, dito po sa may Panaon. Ang dami, mga kabayan. Daming binilad nila, oh. Oh. Hanggang sa dulo po, mga kabayan, oh. Yan, ang dami. Dami yung mga ano. Tamo subong panguanay, no? Mga barungoy ang panguan subong. So, ang bilad nanay, oh. Galing po kami sa mission po, mga kabayan, na dumiretso kami dito. Bumili kami ng tuyo para po ay bigyan ng mga senior citizen para po mayroon silang pang-ulam, mga kabayan, no? Galing kami kay Tatay Tony, mga kabayan, hinatira namin siya ng pagkain at kinamusta po, mga kabayan. At sa aming pag-scout at dumiretso kami dito sa may bahagi po ng Sipalay, mga kabayan. Ang daming parang nahuli dito mga barungoy at binilad nila, no? Kaya bumili si Kuya Raymond po, mga kabayan, kasi ang hiling ng mga senior citizen ay gusto nila daw yung tuyo, mga kabayan.
Amo na. Mga polo, amo na, polo. Sampung senior po yung ating hatidan.
Ganitong ulam para matagal na maubos po, mga kabayan.
Basi ma-wash out ka na karon.
Zero na ising ron. Sinang bibi, kalike na sining bibi.
Dawa subscriber niya na.
Marami na.
Dawa subscriber niya.
Mag 700,000.
Oy, shout out daw sa naka-yellow. Kilala ka, brother?
700K?
Ha?
Kilala ka diyo.
700K?
Ah.
<laughs> Naka-yellow, why pa naka-yellow?
Bats ko to.
Ah, classmate mo siya.
Lapit na mag-million.
Sa CIP, sa Bacolod.
Ayos. Ganda.
Principalo.
Eh, makatawad pa tayo nito.
Mag silver button ka 1 million ano hindi?
No.
Ah, depende sa
Sa ano eh, sa ah.
Salamat pa yan, mga kabayan. Kay Emma Patan, mega shoutout din po, ganun din po kay Salim Sabina, kay Noemi Cuarentas Regidor, kay Juji Garcia.
100 silver button ano.
Mega shoutout po sa inyo dyan. Thank you. Sa mga nandito ngayon sa gabi.
Dugay na ni maubos sa mga senyor ya. Isa kilo, siya lang isa siya balay. Ano po?